Pagka na-form na ba yung mga epekto ng childhood experiences mo sa personality mo, kumbaga changeable or malleable pa ba yung mga naging effect nun sa personality mo or parang stuck ka na dun forever?
That, I think, depends sa tao mismo. Kung gustuhin nilang mag-change, kaya naman. Kasi I've seen it all around me.
Mm.
Anecdotal evidence, syempre, hindi, wala namang empirical.
Mm.
Pero kaya namang mag-change. If tingnan mo yung mga, kunyari, an example, yung mga obese na tao, tapos nagkasakit, na sinabi ng doctor, "You have 1 year to live."
Mm. Kailangan oo.
O, di, nag-change naman sila. Kaya naman nila paltan. Kasi minsan, yung mga super obese, may circumstances na nangyari sa childhood nila. Kaya, yun ang parang escape nila. Food ang nagiging escape nila for stress or whatever.
Mm.
Napapalitan naman nila eh. Kaya naman eh. It's just kung may drive talaga yung tao.
Mm.
Yun naman yun, I think.
Kasi ako parang sa experiences ko, parang yun nga, nung nagka-awareness ako sa psychology nga na kung ano ba yung epekto nga ng childhood mo. Nagkaroon ako ng awareness nung nakita ko yung personality ko na tapos yung naging pagkabata ko. Kitang-kita ko talaga na, ay, kaya pala ako ganito kasi ganito ako dati, kaya ako ganito. Kaya ako may mga ganyang issues kasi ganito ako lumaki.
True, true.
Ngayon ako naging aware, pero minsan kahit aware ka na, hindi siya ganun kadaling baguhin. Nabanggit mo nga kanina yung attachment styles. Ako kasi parang ano ako eh, kung maikwento ko lang, lumaki ako ng walang nanay. Tapos sa attachment styles, ano nga ba yung tawag dun sa yung
You have like anxious, avoidant.
anxious ako. Parang ako yung laging nagche-chase.
<clears throat>
Tapos nagtataka ako na parang kahit sa una, yung mga nakaka-date ko dating mga girls, sa una, siyempre pagka yung may attraction naman, kaya mong parang wala lang. Tapos dun sila parang mas interested. Kaso pag ako na yung nahulog, tapos parang ako yung nagiging clingy, ako nagiging chaser.
Wala na. Ikaw yung nagiging clingy. Oo.
O yun nga, yung anxious attachment nga. Siyempre may tendency, psychologically alam natin medyo nagka-cause ng ano yun eh, ng pag-iwas or parang oo.
True, true. Depends din naman dun sa babaeng na attractan mo.
Oh, gets, oo.
Kasi anxious attachment style din ako noon.
Mm.
Pero na-change ko naman, mas healthy na ang attachment style ko.
Pero gets ko yung sinasabi mo kasi sa mga ibang babae, okay naman.
Mm.
Okay yung ganun ka-clingy na ikaw yung naghahabol.
Oo.
Pero yung iba, pagka ganun, parang nata-turn off or yun nga, umiiwas.
Oo, na-overwhelm, oo.
Oo. So, it depends din naman sa girl.
Kasi para talagang kahit may awareness ka na, na minsan nga yung alam natin 'to, yung the science of attraction ba, eh. I mean, alam mo yun, eh, yung push and pull, yung mga psychological tricks, kahit alam mo na 'pag nahulog ka talaga or parang 'pag ano tapos ina-activate na nga yung attachment style mo. As in talaga sabi ko minsan maano ko, ang tanda ko na, feeling ko naman matured na ako, feeling ko naman, pero ba't minsan nangyayari pa rin talaga?
Mahirap.
So, ang frustrating.
Mahirap. Mahirap. I mean, at least aware ka. Kasi, di ba, the first step in solving a problem is admitting and acknowledging you have one.
Oo. Mm. Oo.
So, at least na-acknowledge mo na may problema ka dun.
Medyo gano'n, pero at the same time frustrating din kasi parang, ang daya, wala akong naging choice nito sa nung bata ako, eh, 'no, parang lagi lagi kong regret yun, eh, na lumaki ako ng walang nanay na para talagang ang daya, ang daya, oo.
<laughs> True. Pero ano na yun, parang internalization and externalization. Kasi, ang nangyayari, parang binablame mo yung
Ayun nga, eh, oo.
how you are based off of external circumstances.
Na hindi rin tama 'no?
Mali yun.
Oo.
At yun ang sinasabi ko lagi na dapat between externalization and internalization. If you have a problem, don't externalize. Kasi pag ina-externalize mo, parang yeah, inaalis mo yung control, tsaka hindi mo ina-accept na kung may responsibility ka in something that happened.
Inaalis mo yung control 'no?
Granted, sa situation mo, wala naman talaga masyadong magagawa doon.
Gets, oo.
Pero, ang pwede mong sabihin sa sarili mo, kunyari, "Oh sige, ito na nga yung circumstances ko. Am I gonna still keep blaming that situation for how I am?
Mm.
Or papalitan mo ba na, eh, ganito ako eh. So, and ganito ako, hindi ko gusto yung nangyayari sa akin ngayon, papalitan ko."
Mm. So kunyari ba sa bilang isang ikaw dati kang anxious attacher ba tawag dun?
Attachment style, oo.
Oo, kumbaga paano binabago yun? O kahit yung mga normal na iba't ibang attachment style, paano ba yung mga therapy dapat na ginagawa para mabago yun?
So, for me, for a long time, ano ko, single by choice ako for 5 years.
Hmm.
Kasi I was working on myself after my last relationship ended.
Mm.
And, yun, I was working on myself. May konting, ano, tawag dito, shadow work.
Oo, gets, oo.
Yung parang, bakit ba ako ganito?
Mm.
Why am I doing the things that I'm doing?
Shadow work.
Oo. Tapos, just figuring out kung Ano ba dapat gawin? And then, magde-date-date ako, titingnan ko kung anxious pa ba yung attachment style ko.
Mm.
Na, kunyari, oh, may girl ako na nagustuhan, tapos tinext ko. Hindi nag-reply within 1 hour, to text ko ulit.
Mm.
Tapos magte-text, magte-text. Mali yun. So, talagang isang beses may girl na ganun, tinext ko. Tapos binato ko phone ko. Sabi ko, hindi ko titingnan phone ko.
Mm. Mm.
Hindi ko titingnan phone ko the whole day until bago ako matulog. Kung mag-text siya, okay. Kung hindi, wala.
Oo.
So yun, parang nag-set ako ng rules sa sarili ko on the things na nakita ko na problema. Yun, yung sa pagte-text.
Oo.
So, nag-set ako ng rule na if nag-text ako, hindi ko titingnan ng phone ko pagka hindi nagre-reply. Yun, ganun lang. And then it took time.
Oo.
It took a lot of time.
Mm. Sana nga. Sana sa next na magiging